Mali na kung mali! Ginagawa lang siguro akong kasangkapan ng Diyos para mabawasan ang mga demonyo dito sa lupa.
Mabuti pa nabulok ka na lang sa bilangguan!
Kahit na mabulok ako sa impyerno, kung para sa kabutihan niyo, gagawin ko!
Daniel? Gusto mong maniwala ako na naaksidente lang si Daniel? Na nasugatan lang siya?
Huwag mo nang problemahin yan, Celia.
Ano ba talagang nangyari, Roman? Wala akong alam sa ginagawa niya pag umaalis na siya ng bahay.
Hindi ka dapat mag-alala.
Roman, paminsan-minsan lang ako nakikiusap sa'yo. Sabihin mo sa akin ang totoo.
Lalong hindi mapapanatag ang loob mo kapag nalaman mo.
Roman, please.
Nasa edad na ako, ate. Huwag mo na akong problemahin. Mag-enjoy na lang kayo ni Monching sa mga ibinibigay ko sa inyo.
Tumayo na ako bilang ina at kapatid mo magmula nung nawala sila. Huwag mong alisin sa akin na mag-alala para sa'yo.
Kung inaalala mo itong sugat ko, wala to. Nasabit lang to sa bakal, medyo napalalim nga lang.
Huwag ka nang magpaliwanag. Sinabi na sa akin ni Roman ang lahat. Hindi ko alam kung bakit ka nagkaganyan. Hindi ko maintindihan.
Ate, may karapatan ka para sumbatan ako. Hindi na ako maglilihim. Aminin ko na. Totoo ang sinabi ni Roman. Pero mga demonyo ang pinapatay ko.
Hindi ka Diyos, Daniel. Wala kang karapatang humusga kung sinong mabuti o sinong masama. Kung sinong bubuhayin o sinong papatayin.
Ayokong humusga. Ayokong pumatay. Dahil mabigat, ate. Mabigat dito!
Kung alam mo lang ang nararamdaman ko sa bawat lakad ko, maawa ka sa akin. Imbis na sumbatan mo ko. Kaya isang bala lang bawat kalaban. Dahil sa pangalawang bala, inaabot na ako na konsensya ko.
Mali pa rin ang ginagawa mo!
Mali na kung mali! Ginagawa lang siguro akong kasangkapan ng Diyos para mabawasan ang mga demonyo dito sa lupa.
Mabuti pa nabulok ka na lang sa bilangguan!
Kahit na mabulok ako sa impyerno, kung para sa kabutihan nyo, gagawin ko! Isa kayo sa dahilan kung bakit ako nagkaganito. Pangalawa si Roman. Kahit na siguro buhay ko, kulang pambayad sa utang na loob ko sa kanya.
Hindi ka inobliga ni Roman na bayaran ang mga yon. Parang kapatid na rin ang turing niya sa'yo. Pero mas matibay ang relasyon namin, Daniel. Kaya pinagtapat niya sa akin ang lahat. Matagal na namin gustong sabihin sa'yo to. Kaya lang, walang pagkakataon. Daniel, si Roman, ang ama ni Monching.
Daniel?